Tayo mga tao, masaya tayong alalahanin ang mga bagay na nagpapasaya sa atin. Na kung minsan, madalas gusto pa nga natin muling balikan, ulitin o maganap sa muling pagkakataon. At yung tipong ayaw nating kalimutan ang mga bagay na yon. Ngunit sa kwento natin ngayon, kabaliktaran ang itinanim sa isipan ni Kim sa kanyang mga alaala. Ito ay ang mga masasamang bagay na kinimkim niya ng maraming taon patungkol sa galit niya sa kanyang ina at pagsiselos niya sa kanyang kapatid. Tunghayan natin ang nakalulumong sinapit ni Liz at Katie sa sariling kadugo. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page. Si Elizabeth Edwards o kilala sa tawag na Liz ay isinilang noong 1967 at kasalukuyang naninirahan sa maliit na bayan ng Spalding, Lincolnshire, England, mga 2 oras ang layo mula sa London. Siya ay unang ikinasal kay Peter Edwards at siya ay nagkaroon ng tatlong anak na sina Katie, Kim at hindi pinangalanan. Ang mag-asawa ay nagkaroon ng hindi magandang pagsasama dahil si Peter ay isang abusive drug addict. Kaya naman naghiwalay ang mag-asawa at namuhay na kasama ni Liz ang kanyang dalawang mga anak na babae na kung saan ang isang mas nakatatandang anak ay may sarili ng buhay. Pagkatapos ng kanyang diborsyo sa unang asawa, nakilala ni Liz ang isang lalaki na nagngangalang Graham Greene. Nagtrabaho si Graham sa isang barko, kaya madalas na ang mag-iina lamang ang nasa kanilang bahay. Gayunpaman, palagian pa rin ang dalawa na nakikipag-ugnayan sa isa't isa sa pamamagitan ng pagtawag sa telepono ni Graham. Ngunit noong April 14, 2016, tinawagan ni Graham si Liz, subalit walang sumasagot sa kanyang tawag. Kaya labis itong nag-aalala dahil hindi ito kailanman ginawa ni Liz. Maliban dito ng parehong araw ang anak ni Liz na 14 na taong gulang na si Kim at ang kanyang kasintahan na si Lucas Markham na 14 na taong gulang din ay iniulat na nawawala. Ito ay nang ang dalawang magkasintahan ay hindi pumasok sa kanilang paaralan ng ilang linggo. Kaya naman sinubukan ng paaralan na makipag-ugnayan sa pamilya ni Kim ngunit walang sumasagot sa mga ito. Pagkatapos, nakipag-ugnayan din sila sa pamilya ni Lucas ngunit hindi masyadong nag-aalala ang pamilya nito kay Lucas. Kaya iniulat ng paaralan sa pulisya ang patungkol sa pagkawala ng magkasintahan. Sa kabilang panig, buong araw ding sinubukan ni Graham na tawagan si Liz, ngunit sadyang wala siyang matanggap na anumang sagot.
Kaya napilitan na siyang ipagbigay alam ito sa pulisya. Ang pulisya ng Lincolnshire ay nakipag-ugnayan sa trabaho ni Liz at sa paaralan ni Katie. Sa kasamaang palad, ang mag-ina ay parehong hindi nagpakita sa kanilang trabaho at paaralan. Kaya kinabukasan noong April 15, 2016, pumunta sa tahanan ng Edwards ang mga pulis. At sa pahintulot ni Graham, nakapasok sila ng bahay. Sa loob, natagpuan nila sina Elizabeth at Katie sa kanilang mga silid sa itaas na palapag. Pareho silang sinaksak sa leeg at hinarangan ng kanilang paghinga sa pamamagitan ng unan. Habang nag-iimbestiga ang mga pulis sa bahay, may narinig silang parang bukas na telebisyon sa basement. Kaya naman pinuntahan nila ang basement at nakita nila ang magkasintahan na sina Lucas at Kim at isang aso na ibinigay ni Graham kay Liz. Kasabay nito, dumating din si Graham sa kanilang tahanan upang alamin ang nangyari sa kanyang asawa. Sa hindi inaasahan, nakita na lamang niya ang kanyang asawa na isang malamig na bangkay. Dahil sa pagkabigla, hindi muna kinausap ng mga pulis ang nagdadalamhating asawa. Samantala, patuloy na nag-iimbestiga ang mga pulis sa bahay. Sa unang pagsusuri, sina Elizabeth at Katie ay parehong sinaksak sa leeg na naniniwala ang mga pulis na sinubukan ni Liz na lumaban at malamang na natutulog si Katie nang siya ay inatake. Pareho ang mag-ina na tinakpan ng unan, na kung saan ang ulo ni Katie ay natatakpan pa rin ng unan. Sa kwarto ni Katie, nakabahagi niya sa silid ang kanyang kapatid na babae na si Kim, nakakita ang mga pulis ng isang tala. Ang tala ay isinulat nina Lucas at Kim. Ang nilalaman ng tala ay patungkol sa pagpapakamatay na gusto nilang makremate at ikalat ang kanilang mga abo sa nais nilang lugar. Natagpuan din ang backpack ni Lucas sa silid. Sa loob, nakita ng mga pulis ang mga duguang kutsilyo at damit. Kaya dahil sa ilang mga ebidensya na nauugnay sa magkasintahan, sina Kim at Lucas ay parehong inaresto at dinala sa himpilan ng pulisya. Sa istasyon, tumanggi magsalita si Lucas, ngunit si Kim na inalarawan bilang napakadaldal ay isinawalat ang mga pangyayari na walang mababakas na pagsisisi. Ayon kay Kim, si Lucas ang sumaksak kay Liz at Katie. Sinabi ni Kim na ang kanilang plano ay patayin ang kanyang ina at kapatid, ngunit hindi niya ito nagawa. Pagkatapos, tinanong ng pulis si Kim kung bakit niya binalak na patayin sila. Sumagot si Kim na hindi sila magkasundo ng kanyang ina mula nang siya ay sinuntok nito noong siya ay 8 taong gulang. Na hanggang sa ngayon, kinikimkim niya ang ginawa ng ina. Ayon sa pahayag ni Kim, naganap ito noong 2008 nang siya ay 8 taong gulang. Sinuntok siya ni Liz noong mga panahon na siya ay nagkukulay ng coloring book at habang nanonood ng telebisyon. Dahil sa pangyayaring iyon, nakaramdam si Liz ng lungkot sa sarili kaya tumawag siya ng social services at sina Kim at Katie ay gumugol ng humigit kumulang na 6 na buwan sa foster care. Maliban sa pagkagalit sa ina, nagseselos rin umano si Kim sa relasyon nina Liz at Katie.
Matapos ang pahayag ni Kim, pumayag si Lucas na makipag-usap sa mga pulis pagkatapos niyang malaman na nagsalita na si Kim. Inamin ni Lucas na sinimulan nilang planuhin ang mga pagpatay noong April 11, 2016 nang sila ay nasa McDonald's at sinabi ni Lucas na gusto niyang patayin ang ina at kapatid na babae ni Kim na kung saan pumayag naman ang dalaga. Kaya sinabi ni Kim kay Lucas na magdala ng mga kutsilyo sa kanyang backpack at maglakad papunta sa kanilang bahay. Pagkatapos, kakatok si Lucas sa bintana ng dalawang beses pag ito ay nasa labas ng kanilang bahay. Kaya naman noong April 12, 2016, lumakad si Lucas dala ang mga kutsilyo at kumatok sa bintana. Ngunit nakatulog siya sa labas dahil sa pagkapagod. Gayunpaman noong April 13, 2016, nagawa niyang makapasok sa loob ng bahay ni Liz at Katie. Patuloy sa pahayag ni Lucas na umatras si Kim sa kanilang plano sa huling minuto kaya ito ay nagtago sa banyo habang sinasaksak niya sina Liz at Katie. Pagkatapos, pumasok umano si Kim sa silid ng kanyang ina sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Dagdag pa sa pahayag ni Lucas na mas mabilis na namatay si Liz kaysa kay Katie. Pagkatapos ng mga pagpatay, sabay na naligo sina Lucas at Kim at dinala ang isang kutsyon sa basement. At sa loob ng 36 na oras, nagtalik sila, kumain ng ice cream at nanood ng Twilight movies. Noong April 17, 2016, sina Kim Edwards at Lucas Markham ay parehong kinasuhan ng dalawang bilang ng pagpatay. Nang sumunod na 6 na buwan, noong October 10, 2016, nakatakda ang kanilang paglilitis sa Lincoln Crown Court. Habang humaharap sila sa korte, nakangiti pa sina Lucas at Kim sa isa't isa. Bago ang kanyang paglilitis, umamin si Lucas na nagkasala siya sa pagpatay kina Liz at Katie. Samantala, ayon sa prosekusyon na si Kim ang utak ng krimen at minanipula nito si Lucas sa paggawa ng mga pagpatay para sa kanya. Kaya naman noong October 11, 2016, matapos ang masusing pag-iisip sa loob ng 5 oras ng mga hurado, sina Kim at Lucas ay parehong napatunayang nagkasala ng dalawang pagpatay. Parehong hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong sina Kim at Lucas na may posibilidad na makakuha ng parol pagkatapos ng 17 taon. Dahil sa ginawa nilang krimen, kinilala ang dalawa bilang pinakabatang double murderer sa kasaysayan ng UK. At dito na po nagtatapos ang kwento patungkol kay Liz and Katie Edwards. Ako po si G. Maraming salamat.